Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-viral muli si Anjo Yllana matapos maglabas ng video sa TikTok kung saan binanatan niya ang dating Eat Bulaga co-host na si Allan K. Ayon kay Anjo, matagal na raw siyang may tampo kay Allan dahil sa umano'y issue noon sa bentahan nila ng sasakyan. Dahil dito, nagkaroon umano siya ng sama ng loob at naging maingat na raw sa pakikitungo rito. Bukod dito, nagbitaw pa si Anjo ng mga pahayag tungkol sa ugali umano ni Allan.
Anyway, ang sabi ni Allan K, according, according to dun sa nabasa ko eh, wag na daw akong pumasok. Kasi makakadagdag, makakadagdag lang daw ako sa problema. Siyempre, opinion niya yun. O ngayon natapos na siya magbigay ng opinion, eh pwede na ako magkwento ngayon. Ganun kasi ako eh. Siraan mo ako, kwentuhan kita. Yan. Unang-una, si Allan K, masama, masama loob ko dyan dahil binentahan ako niyan ng Lincoln Navigator na napakamahal. Parang nasa two point, uh, ewan ko ah, i-correct niyo kung mali ako, parang two point six million na Navigator. Lincoln, Lincoln Navigator, S U V. Hindi ko alam, yung binenta sa akin, sira pala. Yung alalay niya, nung pagkatapos ibenta, sabi sa akin, naku, dapat di mo na binili yan, sirain yan. So in other words, bukod sa nabili ko ng two point four million, nagpinaayos ko yung, ano kasi yun eh, air, air suspension, gumastos ako ng nine hundred thousand, tapos nabenta ko na lang siguro mga one million kay R thirty-three, yung kaibigan ni ano. So masama loob ko, sabi ko, masamang ugaling baklita pala to. Simula nun, hindi na ako masyado nagdidikit dyan. Tapos nung araw, ang yabang yan dati, lahat daw ng basketball player na amateur, binubuking niya. Bini, ang, ang sabi ko, paano, paano mo na bubuking yan? Binibigyan lang daw ng rubber shoes, tapos inuuwi na. Ah, pinagmamalaki niya dati yung dalawang magkapatid na taga San Beda. Ah, lagi naman niya niyayabang. Eh, may nagtanong, ewan kung si Joey De Leon ang nandun doon. Tinanong, eh si James Yap. Tumatawa-tawa siya tapos umamin siya na dinala niya daw si James Yap sa bahay niya doon sa Tandang Sora at binigyan lang ng magandang rubber shoes na booking na niya. Ayan.
James Yap, galing kay uh, Allan K yan na na-booking ka na daw ni Allan K. Eh, sa kanya mo tanungin, siya yung nagkikwento eh. Hindi ko alam, baka nagyayabang lang yon. Pero pag mga ganon, dapat yun hindi na kinikwento, di ba? Dapat di na pinagyayabang. Pero yung pong pinagyabang niya, Mister Councilor James Yap, nung hindi ka pa daw professional, sapatos lang daw ang katapat mo, na-booking ka na.
Samantala, ilang netizens ang nagkomento na tila lumalala ang bangayan sa pagitan ng dating Eat Bulaga hosts. Ang iba naman ay nanawagan na itigil na ang palitan ng maanghang na salita at ayusin na lang sa pribadong paraan. Tanong, dapat pa bang ibulgar ni Anjo Yllana ang mga isyu sa pagitan nila ni Allan K sa publiko, o panahon na para tapusin ang sigalot na ito ng tahimik?